Hi, Aya Mace! Happy birthday! Sana lagi kang happy, masunod lahat ng dreams mo. Stay healthy. I love you so much. Happy, happy birthday ulit. Love you, Aya Mace.
Ayan! <laughs> Mabuhay! Charot! <laughs> Ayan, syempre, binabati ko rin ng happy, happy birthday ang aming nag-iisang Aya Mace sa Team Unity. Ayan, happy, happy birthday, Lalabs Aya Mace. Ayan, syempre, ano pa bang sasabihin ng lahat? Mabuhay ka <laughs> hanggat gusto mo. <laughs> But anyway, Lalabs, happy, happy birthday. Ayan, bigyan ka pa ni Lord ng, syempre, maraming blessings, maraming blessings na pumasok sa iyo, syempre, sa buhay mo, sa family mo, sa asawa mo, sa mga anak mo. Ayan, happy, happy birthday, Lalabs. Enjoy mo lang yung, ano mo, special day mo. At syempre, everyday naman, kahit hindi naman natin special day, basta enjoy your life. Ayan. And then, syempre, wag natin kalilimutan palaging humingi ng pasasalamat sa may taas. At syempre, sa buhay mo, sa buhay ng family mo, at sa buong pamilya mo. Mega, mega love shoutout sa kanilang <laughs> lahat. At syempre, guys, hindi ko kalilimutan i-shoutout ang ating The Influencers. Ayan, sa ating overall mentor. Ayan, nandyan silang lima. Ayan, ang ating OEM Yani TV mentor, Lazy Boy, mentor Catherine, mentor Tina, and mentor Choco Joy. At syempre, Lalabs, ayan, mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy, happy birthday! Ayan, I will love you so much, Lalabs. Ayan, basta always nandito lang kami palagi, ang iyong mga ka-team sa iyong team Unity. Maraming maraming salamat, Lalabs, sa always support, sa always binibigay mong blessings, sa pag-share mo ng blessings. Ayan, sana makabawi rin kami sa'yo. At syempre, Lalabs, ayan, ano pa ba ang dapat mong hilingin sa buhay mo? Ayan, syempre, ayan, maraming maraming, ayan! <laughs> Daming ayan. <laughs> But anyway, Lalabs, ayan, thankful ako na, ano, isa ako sa mga bumabati sa'yo sa mga oras na ito sa iyong kaarawan. Happy, happy birthday, Lalabs. Lalabs, I am amazed! I love you!
Ganyan, ganyan ba? Ganyan. Ah, ganyan. <laughs> Hindi pa. Yan, ganyan. Ayan. Ayan, ganyan na lang. Ayan, saranghe! Happy, happy birthday, Lalabs iam mace. Mwah! I love you so much. Happy birthday, Lalabs! Lalabs iam mace. Bye-bye!
So, ayan, dahil nga birthday ni Lalab Mace, so, ayan, nandito ako para batiin siya ng happy, happy birthday, Lalab Mace. Ayan, sana ay mag-enjoy ka ngayong special na araw mo. At pareho na pala tayo. Ikaw nga pala ang nawawala kong twinnie. Ayan, so guys, magka-birthday kami. At binabati ko siya na sana'y mag-enjoy siya ngayong birthday naming dalawa. So, maraming salamat sa inyong lahat sa pag-support ninyo kay Lalab Mace. Ayan. At salamat din nakilala ko si Lalab Mace dito sa YT World. Ayan, thank you so much, Lalab Mace. At ang wish ko sa iyo ay healthy ka palagi at makamit mo yung mga pinapangarap mo sa buhay at maraming blessing ang darating sa iyo. At sana i-enjoy mo lang yung pagwa-YT mo at mag-grow ka pa. At marami ka pang makilalang mga tunay na kaibigan dito sa YT World. Ayan. So, hindi ko na masyadong hahabaan. So, I love you. Ingat ka lagi dyan. Muli, happy birthday!
Mayroon na naman tayong isang team na nag-birthday ngayon. Ay isang special na kaarawan niya ngayon. Ayan. Ay, ito isang magandang dilag. <laughs> Ayan. Ayan. Happy, happy birthday, Lalab Mace. Ayan. Sana mabusog mo kami. <laughs> Ayan. Happy, happy birthday, Lalab Mace. Mabuhay ka hanggang gusto mo. <laughs> Ayan. Ang wish ko lang sa'yo ay maging healthy ka lagi. And then, pray lang always kay Lord. Ayan. Always, andyan si Lord na nagbabantay sa atin. Kung ano man pagsubok na darating sa ating buhay, nandyan siya lagi. Tayo'y babantayan. Ayan. Sana maging masaya ka sa iyong kaarawan ngayon at masaya ako na nakilala ko kayong lahat sa Team Unity. Ayan. Naging good vibes, masayahin tayong lahat sa team. Ayan. Ayan. Sa uli, happy, happy birthday, Lalab Mace May. Ayan. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Sa muli, Lalab you.
Magandang buhay mga kumare kumpare, and I just want to greet our sister in YouTube, Sister iam Mace, a happy, happy birthday. Yan, this song is for you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ayan, happy birthday, Sis Mace. Huminga ka hanggat gusto mo. Ayan, and I just want to wish you good health. Ayan, more birthdays to come. And stay dehydrated. Ayan, stay beautiful, young and sexy. Yeah. This is the word of God sa'yo. And receive it. Jeremiah 29:11. Kay God plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future. Yeah. God's plan is to prosper you, to give you hope and a good future. So, receive it and claim it. Okay? This is the word of the Lord. Ayan. And I hope masaya ka sa iyong birthday. Again, happy, happy birthday. This is your Magkumare Vlog, Mama Chup Chup. God bless.
Hi everyone! And of course, sa ating birthday celebrant, hello Lalabs Mace. Ayan, una sa lahat, gusto ko lang magpasalamat for giving me a chance na maging part ng iyong birthday and mabati kita ng isang napakasayang kaarawan. And ayun nga, ang mawiwish ko lang sa iyong birthday, sana palagi kang gabayan ni Lord and sana bigyan ka pa ng mas maraming blessings. And ang wish ko lang sa iyo, sana maging successful ka pa sa iyong napiling profesyon. And syempre, wish ko rin na sana mas marami ka pang taong matulungan, mas maraming tao na masave pa yung lives, and sana mas marami pa na mabigyan sila ng magandang protection and masecure yung future nila. And syempre, wish ko din na maging successful ka pa sa iyong YT world. And mas maraming blessings, subscribers, syempre, income. Income na rin dito syempre sa ating YT world. Yan. And lagi kang mag-iingat at Huwag mo akong kakalimutan bilang isang friend, and thank you, thank you for treating me a special friend of yours. Thank you so much, Lalabs Mace, and ingat ka palagi and happy, happy birthday. Enjoy your day.
Hi, diba? Fresh from the background. Mga beshi. Babatiin ko lang ang aking Twinnie ng happy, happy birthday dyan. And ayun yung may background pa tayo. Happy birthday! Happy birthday, Twinnie! And more, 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 more birthdays to come. And long friendship with us. With the team Piaters and Team Shanti. And yeah. Once again, Twinnie, happy, happy birthday! Mabuhay ka rin hanggat gusto mo! Bye! And I love you!